Roxas City naman, suportado ang transparency at accountability sa mga proyekto ng pamahalaan. Ang kasama natin sa balita mula sa IFM Roxas, si Idol Joshua Kenneth Anas.
RMN Live Report.
Nakiisa ang lokal na pamahalaan ng Roxas City sa dumaraming panawagan para sa transparency, pananagutan at hustisya sa pagpapatupad ng mga proyekto ng gobyerno, lalo na sa gitna ng mga paratang ng korupsyon sa pondo para sa flood control. Sa isang pahayag, sinabi ni Roxas City Mayor Ronnie Dadivas na nilagdaan niya ang manifesto para sa aksyon ukol sa flood control bilang miyembro ng Mayors for Good Governance o M4GG upang masiguro ang tamang pagpapatupad ng mga proyekto ng gobyerno. Aniya, hindi lamang nakatuon ang kanyang suporta sa reforma sa usapin ng flood control projects, kundi pati na rin sa lahat ng isyong may malaking epekto sa mamamayan. Kasama si Dadivas sa limang mayor mula sa Western Visayas na kasapi ng M4GG para sa termino ng 2023 to 2025 na nilagdaan ng panawagan para sa makabuluhang mga reforma upang mapabuti ang implementasyon ng mga proyekto noong Agosto 22. Ang kolektibong panawagan ng M4GG ay kaakibat ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address kung saan hinimok niya ang investigasyon sa 350 billion pesos na flood control projects kasabay ng paulit-ulit na problema sa pagbaha sa buong bansa. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN!
RMN.